Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at welcome na naman po sa ating pong sumada sa petsa. At ngayon naman po ay susumada natin ang ating petsa ngayon pong March 5, 2025. At sa lahat po ng mga subscribers, sa mga viewers po natin, sa mga bago lamang po dito sa ating YouTube channel, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayan mga idol, umpisahan po natin ang ating sumada. Dito po tayo sa March. Ayan, 3 pa rin po tayo dito. 5 sa ating petsa at 25 sa ating taon. Ayan, March 5, 2025. Simplify muna natin sila. 0 plus 3 is 3. 0 plus 5 is 5. At 2 plus 5 is 7. Ganun pa rin po sa bandang gitna. 3 plus 5 is 8. At 5 plus 7 is 12. At ganyan din po sa bandang baba. 8 plus 12 is 20. Yan po yung unang numero natin. Meron tayong 20. At yung kapares po nating numero, dito pa rin po yan. Combine lang po natin itong tatlong numero natin dito. 3 plus 5 plus 7 is 15. Yan naman po yung kapares nating numero. Meron tayong 15. At meron na rin po tayong kombinasyon dyan. Pwede na rin po natin itong matayaan. 15, 20 or 20, 15. Ayan mga idol, pwede na rin po yan. At yan, 2 digits din po sila. Kaya isisimplify muna natin itong dalawang numero natin dito, 15 at 20, bago po natin yun isumada. Ayan, unahin natin ang 15, 1 plus 5 is 6. At dito sa 20, 2 plus 0 is 2. Meron tayong 6 at saka 2 na isusumada. Unahin po natin sumada ang 6, kunin muna natin yung 15. Sumada 15, 1 plus 5 is 6. Pwede dyan ng 33, sumada 33. 3 plus 3 is 6 at 24, sumada 24. 2 plus 4 is 6. Dito naman po sa 2, kunin muna natin itong 20. Sumada 20, 2 plus 0 is 2. Pwede rin po yung 11, sumada 11, 1 plus 1 is 2. Pwede yung 38, sumada 38, 3 plus 8 is 11, at 29, sumada 29. 2 plus 9 is 11. Ayan mga idol, yan po yung mga numerong nakuha natin na pwede natin pagpilian sa ating pong sumada ngayong March 5. Meron tayong 6, 15, 33, 24, 2, 20, 11, 38 at 29. Ayan mga idol, ganun pa rin po. Rumble lang po natin sila. Pili lang po tayo dito kung ano po yung mga nagugustuhan po natin mga kombinasyon. At para po sa ating sample, kinuha natin dito ang 11 at 24.
11, 24, 29, and 15, 29, 15, at 33, at 2. Ayan mga idol, yan po yung ating mga sample na nakuha sa ating sumada ngayong March 5. Meron tayong 11, 24, 29, 15, at 33, 2. Ayan, sa mga sample pong nakuha natin dito, pwedeng pwede nyo rin po itong matayan kung nagustuhan nyo po sila. Pwede rin po tayong makakuha o magdagdag pa kung ano pa po yung mga nagustuhan po natin mga kombinasyon dito po sa mga naka-insert natin mga numero. Pili na lang po tayo kung ano po yung mga nagustuhan pa po nating mga numero. At ayun mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong March 5, 2025. Maraming maraming salamat po.